May naging mensahe nga itong si Bronny James kay Cooper Flagg matapos ng laban nila sa Summer League. Pero bago yan ay atin munang bigyang pansin ng umagaw nga ng spotlight sa laban ng Lakers pati na rin ng Mavericks dito nga sa Summer League game nila. At yan ay walang iba kung hindi ang teammate ni Cooper Flagg na eto ngang si Ryan Nembhard. And well, siya ang younger brother neto ni Andrew Nembhard na Pacers guard. Abay talagang ngayon nga ay nagpakitang gilas nga siya. Nagtala nga siya ng 21 points, 5 assists, 2 rebounds on a very efficient 8 out of 14 na shooting sa field. At siya rin ang nakashoot ng clutch baskets para nga ipanalo ang Mavs laban nga dito sa Lakers. And well, kung mapapansin nyo nga sa mga highlights niya na ginawa niya, abay halos kaparehas nga siya ng galawan neto ni Andrew Nembhard ng kanyang kuya na nasa Pacers. At alam nyo ba, itong si Ryan Nembhard went undrafted at pinick up lang ng Dallas Mavericks itong ang player na ito. At mukhang ang naka-jackpot nga sila sa kanya na dahil mukhang solid rotation player nga itong si Ryan Nembhard. Ang gaganda ng mga moves, very efficient at elite shooter pa in the mid-range, pati na rin sa 3-pointers. And well, ngayon ipag-usapan naman natin ang mga nasabi ni Bronny James at ni Cooper Flagg sa isa't isa matapos nga ng kanilang paghaharap sa first ever Summer League game netong ang number 1 overall pick. Pakinggan muna natin itong si Cooper Flagg.
Why is that, man? I mean, the coaches, they had a lot of confidence in me. They've been telling me they want me to experiment, try some new things. I was trying to be aggressive. That's new for me too. I would say that might be one of the worst games of my life. But we got the win, so that's what really matters to me. My teammates, Miles, Ryan, Jordan, they held it down. They did what they had to do. So I'm just glad we got the win.
Well, inamin nga ni Cooper Flagg na dito nga sa first ever Summer League game niya ay parang pinag-eksperimentuhan niya nga lang daw ito kasama netong mga coaching staff netong Dallas Mavericks. Pinagawa nga sa kanya ang mga iba't ibang bagay. Kaya nga siguro ay siya'y nagpo-point guard, minsan siya'y nasa gilid lang on the wing at naghihintay ng pasa ng kanyang mga teammates. Siguro tinitingnan nila kung saan mas effective ito ngang si Cooper Flagg at yan ay kanyang inamin. At actually sabi niya rin, this might be one of the worst games nga daw sa kanyang career itong tinala niya sa first Summer League game niya. Ito namang si Bronny James ay may mga nasabi nga siya dito sa first time niyang bantayan. Ito ngang si Cooper Flagg, ang number 1 pick na itong ang Dallas Mavericks. Pakinggan nga natin ang kanyang mga sinabi dito.
Trying to save myself as a defensive guy. I'm not going to be the scoring guy right now, like I said. So just making sure I'm holding my ground. I got like a half a foot on me, so just kind of stand my ground.
What you think about Cooper Flagg overall?
He's great. I mean, I watched him all in college, and he's an amazing player. So I have utmost respect for him. He's been Be something special.
Well, sabi nga dito ni Bronny James na nung posting nga daw nila yung 1v1 nila neto ni Cooper Flagg ay he was just trying to hold his ground nga daw laban dito sa pagkalaki-laki na si Cooper Flagg nang dahil halos 1 foot nga daw ang laki niya dito kay Bronny James. Sabi niya rin na ito nga daw si Flagg is an amazing player at sabi niya he's going to be something special nga daw dito sa NBA. At yan nga ang mga nasabi nito ni Bronny James after nga ng first time niya pakikipaglaban dito nga kay Cooper Flagg, ang isa sa mga anticipated na number 1 pick in recent NBA history. Nothing but respect ang binigay ni Bronny.